Napapansin mo, kapag nagka-car wash ka, ang hirap pa-startin ng motor mo. O di kaya, kapag umuulan, napapansin mo na namamatay-matayan ka. Meron pa, kapag nadadaan mo sa kahit katiting na baha, mga sir, eh bigla ka na lang namamatayan or hard starting na yung motor mo kung sakaling mamatayan ka man at gusto mo siyang buhayin. Ano ba yung issue na yan, mga sir, na tuwing umuulan lang or tuwing nababasa lang nangyayari at lumalabas? Kadalasan, ang issue lang yan, mga sir, spark plug cap. Okay. Ser Mel, anong meron pag sa spark plug ka? Pag tuyo naman or sa sunny day, maaraw, walang problema. Tapos kapag umuulan, saka lang nagkakaroon ng problema. May mga goma kasi to. Okay? Meron dito sa portion na to, sa ibabaw, at meron din sa portion sa baba. Katagalan yung mga motor natin, itong mga goma na to, rumurupok, lumulutong, pinapasok siya ng tubig dun sa loob. At pag pumasok yung tubig dun sa loob, pumapalya po yung ating ignition system. So yung delivery ng kuryente papunta sa spark plug, nababawasan po yung delivery. Imbis na pupunta sa spark plug, may pinupuntahan siyang iba. Tulad nung isang jowa mo, yung ex mo na ngayon. Hindi, joke lang mga sir. So that's the reason why namamatayan kayo, magpalit po kayo ng spark plug cap. Pwede rin mga sir na yung goma nyo, hindi nyo halata na meron na siyang punit, tapos dun sa loob, mga sir, corroded na pala siya. Pwedeng dito or pwede rin dito mga sir. Mura lang to mga sir, at ito yung sagot dyan sa problem nyo na pag nababasa, eh namamatayan kayo, spark plug cap lang po yan. Ito yung pang Honda natin mga sir, letter L. Tapos ito naman yung pang Yamaha natin, letter V mga sir. So that's it mga sir. Check out nyo yung spark plug cap natin. Nandito lang yan sa baba. Yes sir.